Mga estudyanteng Pilipino bagsak sa creative thinking ayon sa isang global assessment. Kulelat na nga sa math, science at reading. Maging sa creative thinking ay bagsak ang mga estudyanteng Pilipino. Ito ang pinakahuling ulat na inilabas ng Program for International Student Assessment o yung tinatawag na PISA na sumukat sa creative thinking skills ng fifteen-year-old students mula sa animnapu't apat na bansa sa buong mundo. Ano nga ba ang naging standing ng mga estudyanteng Pilipino sa naturang global assessment? Alamin natin. Batay sa assessment ng PISA na isinagawa noong twenty twenty-two, pangalawa ang Pilipinas sa may pinakamababang creative thinking skills sa score na fourteen points. Lamang ng isang puntos ang bansa sa Albania na nakakuha ng pinakamababang score na thirteen. Malayong malayo ito sa itinakdang average score ng Organization for Economic Cooperation and Development na thirty-three points. Bukod sa Pilipinas at Albania, kabilang ang Uzbekistan at Morocco sa may pinakamababang creative thinking skills. Nakamit naman ng Singapore, South Korea, Canada at Australia ang pinakamataas na scores. Ito ang pinakaunang pagkakataon na sinubok ng PISA ang kakayahan ng mga mag-aaral sa paggamit ng kanilang imagination at creativity upang lumikha at pagandahin ang ilang mga ideya. Kaugnay nito, matatandang nauna nang inilabas ng PISA ang resulta ng performance ng mga estudyanteng Pilipino pagdating sa ilang asignatura. Sa eighty-one countries, seventy-sixth ang Pilipinas sa math, seventy-ninth naman ito sa reading at eightieth sa science. Nasungkit naman ng Singapore ang rank one sa lahat ng nabanggit na subjects. Kung mapapansin, first world countries ang nangunguna sa ganitong uri ng pagsusulit, habang pinakamababa ang less developed at developing countries tulad ng Pilipinas. Sabi nga nila, ang edukasyon ang pinakamahalagang kayaman ang matatanggap ng isang tao. Ngunit, kung kulang ang suporta at pondo na matatanggap ng mga mag-aaral mula sa pamahalaan, mahihirapan silang maabot ang kanilang buong potensyal at maging ang kanilang mga pangarap. Sa inyong palagay, paano mapapaunlad ang sistema ng edukasyon sa Pilipinas? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.